Pagkatapos ng pitong taon ng pagsasama bilang mag-asawa sa lalaking twelve years, ang tanda sa akin, umamin ako sa kanya. Sabi ko, hindi ko na siya mahal at may nakilala akong kaedad ko. Dalawamput pito na ako ngayon, ikinasal kami. Nung twenty-two pa lang ako. At dahil sa U S kami nagpakasal, nag-divorce ako. Kitang-kita ko kung gaano siya nasaktan pero nanatili siyang matatag para sa anak naming anim na taong gulang. Ako naman sa... Totoo lang, sobrang saya ko nun. Pakiramdam ko, ngayon ko lang naramdaman ng ganong kaligayahan sa buong buhay ko bilang asawa. Pero pagkalipas ng honeymoon phase, doon ko nakita ang totoong realidad. Namimiss ko pala yung mga araw na hindi niya nalilimutan sabihan ako ng good morning. Namimiss ko yung almusal na siya ang naghahanda. Ngayon, ako ang nagigising ng maaga at inasikaso ang lahat. Namimiss ko rin yung akala ko noon ay nakakasakal, yung hindi siya mapakali kapag hindi niya ako natatanong kung okay lang ba ako. Namimiss ko rin yung pagiging malambing niya, lalo na yung pagkatapos naming magromansa, palagi siyang nagpapasalamat. Dumating sa punto na pumapayat na ako, sabi ng present partner ko, normal lang daw at baka kailangan kong magpa-check up. Pero habang tumatagal man lalo akong naguguluhan, doon ko lang naintindihan kung bakit may mga babaeng mas pinipiling magpakasal sa mas nakatatanda sa kanila. Dahil iba sila mag-alaga. Isang araw, hindi na kaya ng loob ko. Nagiligpit ako at bumalik ng U S. Pagdating ko, lumuhod ako sa harap ng ex-husband ko. Ah, sabi ko sa kanya, pakiusap, tanggapin mo ako. Nagkamali ako. Niyapos niya ako ng mahigpit. Tapos sabi niya, pakakasalan kita ulit.
Kung may pinagdadaanan ka rin, isubscribe mo na to, baka dito mo marinig ang kwentong kailangan mo ngayon.